Welcome to News five Everywhere.
Noong nakaraang linggo, pinirmahan na ni Pangulong Noynoy Aquino ang Republic Act ten five ninety-one o ang Comprehensive Gun Law. Pahihigpitin nito ang proseso ng paglilisensya sa mga baril. Layunin nitong mabawasan ang karahasang dulot ng pamamaril. Pero ang tanong, masosolusyonan nga ba ng batas na ito ang patagong paggawa at pagbebenta ng mga baril sa bansa?
Nagsisimula pa lang ang pagpasok ng bagong taon, iba't ibang krimen na ang naitala kung saan sangkot ang walang patumanggang paggamit ng baril. Bisperas ng bagong taon nang mabaril ang inosenteng batang si Stephanie Nicole Ella. Ilang araw lang matapos ito, lumanding din sa headlines ang pag-aamok ng isang lalaki sa Cavite kung saan walo ang patay habang siyam ang sugatan. Isama pa riyan ang nangyaring kaguluhan sa loob ng Palace of Justice sa Cebu City, kung saan isang retired Canadian journalist ang binaril ang dalawang tao at kalaunan ay nagbaril din sa sarili. Ayon sa datos ng Philippine National Police, nasa mahigit one point six million ang rehistradong baril. Pero hanggang ngayon, mahigit kalahating milyon dito ang itinuturing na loose firearms o hindi pa nare-renew ang lisensya. Para raw masolusyonan ang talamak na krimen kung saan dawit ang baril, nilagdaan na ni Pangulong Noynoy Aquino ang Republic Act one oh five ninety-one o ang Comprehensive Gun Law. Layunin ng bagong batas na mas higpitan pa ang pagmamay-ari ng baril. Nakapaloob din sa batas ang karapatang makapagdala ng baril ang mamamayan na siyang gagamitin para sa kanyang seguridad. Nakasaad din dito ang ilang requirements para magmay-ari ng baril, tulad ng pagpasa sa gun safety seminar, psychiatric at drug test, patunay ng kabuhayan at certification na hindi na-convict. Nilinaw rin dito ang pagkakaroon ng pangi laban sa iligal na pagbebenta at paggawa ng baril. Ayon dito, maaring patawan ng habang buhay na pagkakakulong ang sinumang mahuhuling gumagawa at nagbebenta ng iligal na baril. Pero hindi ito alintana ng nakilala naming nagbebenta ng ilang hindi rehistradong baril.
Sa una lang yan, bandang huli. Hindi na tuloy-tuloy. Mainit lang sa una, kala, kalahati hanggang sa dulo. Hindi na rin pinapansin. Kaya lang naman nila nasasabi yun dahil minsan kaharap sa media, kaharap sa T V, pogi points nila. Pero pag wala sila sa camera, kanya-kanya silang gawa.
Dekada nobenta pa nang magsimulang pasukin ni Arnold ang ganitong kalakalan. Takot man siyang mahuli, tiwala siya sa kanyang mga kapit na nasa kinauukulan. Karamihan kasi sa mga ibinebenta niyang baril ay galing sa mga pulis at militar.
Magpapatupad sila ng batas. Kinaumagahan, wala na. Tapos yung nagpapatupad ng batas, nakikita namin sila rin yung nasa likod. Kahit saan ka pumunta ngayong opisina, pag pera pag-uusapan, tumitikom na yung bibig para walang laglagan.
Bibigyan mo kahit na maliit lang para hindi kumanta.
Taliwas naman ito sa reaksyon ng isa nating kababayang gumagawa ng iligal na baril sa Visayas Region. Kilala ang lungsod ng Danao sa Cebu bilang pagawaan ng iligal na baril na kung tawagin ay paltik. Dekada sesenta pa raw nagsimula ang ganitong kalakaran doon. Kahit may alinlangan, patuloy pa rin silang gagawa ng paltik para lang may makain sa pang-araw-araw. Gagawin nila itong mas patago, mas malayo sa mata ng batas.
Takot jud unta, sir, nya wa na may laing mahimo jud. Na kuan na lang gid ba, survive lang gid ba og og ganing kuan kuan na kita nila, aw, gi ko'y mahimo kay akong palabion ang kuan niya, wa may makaon. Kuan na lang gid pa. <laughs> Trabaho lang gid mi ba. Bitaw na nga itago ang among trabahoan kay illegal man.
Ayon naman kay Senador Antonio Trillanes the fourth, isa sa may akda ng batas sa Senate version, matutulungan ng Comprehensive Gun Law ang mga katulad nila Arnold at Roel.
Mas kikita pa sila actually kung mag-legal sila, magre-register sila as uh, legitimate uh, manufacturing. Tapos mapoprofessionalize natin. Alam niyo yung skills ng mga kababayan natin even dyan sa Danao, ano? World class na actually, kulang lang ng gamit at investment.
Binabasa nga namin online ang R A one oh five nine one, ano, specifically yung Article two, Section seven ng naturang batas. Dahil dito nga ano, ay sinasaad o nilista yung mga trabaho kung saan merong imminent danger kaya pwede sila bigyan ng pagkakataon o kaya ng karapatan na magdala ng baril. So kasama nga po dyan yung aking propesyon bilang miyembro ng media na delikado nga daw ang aming trabaho. Pero pinagtataka ng ilang mga netizen, ba't daw kasali sa listahan yung mga C P A, yung mga doktor, yung nurse at yung mga engineers. Lalo sila nagtataka dahil kasali rin sa listahan ang mga pare at ang mga madre. Ang grupong Volunteers Against Crime and Corruption gusto pa atang dagdagan ang mga nasa listahan.
Ba't hindi nyo sinama dyan ng victims ng heinous crimes? Dapat po yan, hindi lang mga negosyante, hindi lang yung mga nasa bangko, hindi lang yung mga judges, or dapat kasama dyan mga pamilya ng mga victims ng heinous crimes na under threat.
Ayon kay Jimenez, maaari itong maging sanhi ng korupsyon.
Lahat yan, eh, posible na maging source of corruption yan. Ngayon pa lang, eh, ang iba pang mga, mga very enterprising natin mga pulis, mga nagmamahala dyan, eh, uh, ayan po ay malaking source ng pagkakira.
May kinalaman din daw sa pagiging gun enthusiast ni PNoy ang pagpirma niya sa batas.
Personal niyang uh, advokasya yan na kaya niya pinirmahan yun dahil uh, siya isang uh, mahilig sa baril. Akin nakikita rito ay marami sa mga barkada may baril.
Ang pro-gun group may nakikita ring hindi kaaya-aya sa batas. Ayon kay Attorney Ernesto Tabuhara, may mga salungat na parusa pagdating sa illegal possession of firearms.
Sa penalties, no, may mga inconsistencies doon sa existing laws such as the revised penal code, no. Uh, nakalagay doon na kailangan yung penalty ng illegal possession of firearms six to twelve years, no. Pag mas mataas yung penalty doon sa bagong batas, yun ang i-apply, no? So parang binaliwala na niya yung mga ibang provision ng Revised Penal Code.
Sa kabila nito, pagdidiin ni Tabujara, mahalaga ang batas na ito para proteksyonan ng mamamayan sa kahit anong uri ng krimen.
Minsan may pangangailangan, no, na depensa ng sarili in the absence of the police. No? Hindi naman palaging police nandyan lagi, twenty-four hours a day, seven days a week na protection tayo.
Gaya ng dapat asahan, hindi pabor ang Gunless Society of the Philippines sa bagong batas na ito.
Arming the citizens with guns is a wrong policy. Una-una, kami naman ay hindi uh, laban, no, sa pag- pagmamayari ng baril. Ngunit ito ay dapat nasa bahay lamang. Okay? At nasa under lock and key. Dahil mas higpitan natin ang mga regulasyon tungkol dyan.
Para naman kay Senador Trillanes, bigyan daw natin ng pagkakataon ang batas na ito.
We'll give it some time to take effect. Kung maganda yung mangyayari, uh, di okay. If kulang, then we can take it a step further. So in the meantime, this is what we can do. So tingnan na muna natin.
Iba't ibang panig ang nagsasalpukan sa bagong batas na ito. Mga panig na may kanya-kanyang matibay na paniniwala at samut-saring suwestyon. Hindi magagawa ng batas na maging kalugod-lugod sa lahat ng mata ng mapanuring tao. Pero sa huli, magkakasundo ang magkabilang panig na ang patunay sa pagiging epektibo ng bagong batas ay kung maibababa nga nito ang bilang ng krimen kung saan sangkot ang baril. Ako po si Jove Francisco, nag-uulat para sa Reaksyon.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.